Sus- Susulat natin yung pangalan natin dito, bro. Pogi. Pogi! <laughs> Shemay. Inabot mga idol. Ang dumi na nga ng sapatos ko eh. Putik-putik na nga eh. Lagay natin pogi. Pogi ako. Yan. Sarap ng alon mga idol. Pag mong buburahin yan, magagalit ako. Oh, huwag mong buburahin. Oh. Wow! Wow! <laughs> Ang lakas. Ano, nag-enjoy sila oh. Hindi sila natatakot lo. <laughs> Ba't lumalakas? Lo. Lakas ng alon mga idol.